Kumasya sa inyo kasi yan napanalunan mo eh.
Guys, ngayon ko lang ito matitikman. Thank you po.
Ang dami! Shoutout po sa sabi ng nanay ko.
Kumasya sa inyo kasi yan napanalunan mo eh.
Aba, matindi! Ba't may grocery?
Wala pa kasi, hindi pa. Pinadala pa lang nila yung mga big size eh.
Ah, free size.
Ano to? Free size.
Sa palagay mo, kasya sa akin.
Large.
Ah, yun na lang nga yung suot mo, akin na lang. <laughs>
Balik.
Para sure mo lang kung sa kasya sa akin.
Dali.
Well,
Hi mga ticket! For today's video, mag-unboxing po tayo ng groceries!
Aba, matindi!
Actually po, ang aming lang napanalunan is, sabi ng nanay ko, shirt. Kaso po, binigyan po kami ng groceries! Ito po lahat ng binigay sa amin. Buksan na po natin. Ito na natin. Ang dami. Meron tayong flat tops. Ano na?
Meron po tayong happy.
Meron po tayong happy red.
Meron po tayong Moby.
Meron po tayong Piattos.
Meron po tayong onion rings.
Meron pa po tayo ulit flat tops.
Meron po tayong crispy patatas.
Ito po, dalawa. And meron din po tayong Marie para sa aking kapatid na napaka-cute. Okay.
Meron po tayong cheese gloves.
Tatlo po.
Meron pong ganito. Buksan ko.
Guys, ngayon ko lang ito matitikman. Thank you po. Ayan po, meron tayong Nobi, potato fries, tatlo. Potato. Mga biscuit na po. Skyflakes. Wala na to. Adobo.
Adobo lechon.
Biscuit po. Cream o. Tapos mga biscuit po siya. Then, meron pong C2. And, pambansang inumin ng mga bata. Zesto na isang box.
Meron pong Fudgy Bar,
Meron na namang cheese clubs.
Hansel, ano to, wafer, and onion rings.
Tas may Lucky Me Pancit Canton.
<laughs> Ayan po.
Tas may Pasta Express.
Cream o.
Tas may Hello Chocolate. Tas may crispy patata. Tas may Piattos. Crispy patatas. Buya!
Uy.
Onion ring.
Meron po Pachi!
Potato fries.
Pansit
Pasta Express. Pancit Canton. Pasta Express. <laughs> Tapos sa mga pangbatang inumin. From Choco Buy Save for 10.
Choco.
Okay.
Then marami po tayo dito <laughs> canned goods.
Sardinas.
Ito po yung mga dilata natin.
What? Yeah.
Ang dami.
Dami. Nagulog-gulog na dito. Ang dami! <laughs> Shoutout po sa sabi ng nanay ko.
At ito nga po pala ang kanilang YouTube at FB page. At wag na wag niyo po kakalimutan ng SB Xyrus Motovlog. And shoutout din po pala kay Ate Angel!
And don't forget to like and subscribe to our channel and comment below.
Bye-bye!
Sarap yan, masarap. Sarap.
Hindi.
Ano kuya? Ang dami? Kaya mo maubusan isang linggo?
Yes.
<laughs> Grabe. Tatayo tayo ng sari-sari store.
I-arrange na. I-arrange na natin, sir.
Sabi ng nanay ko, ay, yung t-shirt, kasya lang kay Ate Shai. <laughs>
I-arrange na natin.
Ano pa? Tayo ka na yung tindahan.
Oh, bili-bili na po! Benta isang piraso. 150.
Ano ba?